Hala! Hala! Ah, crowded! Hala! Crowded! Dali, dali! Mau, bastaan mga mabaskog lang para i iwas mortality.
Intiro man sir. Intiro man sir. Mabag darag ko niya niyo.
Sige.
Darag ko no. Yo.
Hmm, magayon na.
Alalalim niya.
Ay, ano po, uh, mapagpalang araw po at welcome po ulit sa ating munting channel. Ayan, umarangkada na po ang ating programang Paalaga. Ayan, livelihood program po tayo. Programang Paalaga ng forty-five days ni Ma'am Ofelia. Ayan, kumukuha na tayo ng mga sisiw. Ayan, eh, napakaganda po ng project natin na ito. Kasi po, makakatulong na tayo sa mga ibang tao, sa mga ano, nangangailangan. Makakatulong pa tayo sa ating mga member na gustong magnegosyo para po sa kanilang pangkabuhayan din. Bukod doon, ang tutu kung tutubuin po ng uh, programang ito ay mapupunta po sa ating pondo ng grupo, ng ating grupo, ang Original Bulanvloggersgroup. Ayan po, at uh, panoorin nyo po kung anong mga kaganapan.
Ano? Di ano man na, diri ano sa manok. Ay nano? Ay oo. Pero wala nga available kay gusto ko pan deliver. Pero mako mo sir.
Kay pirang kuha mo, sir? Sarap?
Sarap. Masarap. Para ano?
Dito mo yun, sir.
Ha?
Ah, ah, thank you. Send ko na lang ito sa imo na ano, inano ni Sir Mike. Ah, ah. two three two three two na sir.
Pera po?
Pero five kilos na po.
Uh, Domingo pa man namo kay puhan. Ah, pwede naman namo diri hapiton in case. Ayan na, kararating lang natin. Ayan, nakabili na tayo ng ano, sisiw. Ayan. Kumuha lang tayo ng konting pagkain para hindi mapanis. Ayan, ilaw. Ilaw, feederer. Ayan, oh. Dalawa. Tapos, drinker. Ah, uh, tatlong drinker muna. Ayan. Para kompleto na yung dadalhin natin sa ano, linggo. Ito yung ano, cutter toy. Dali. Jesus, crowded masyado. Ala. Ala. Ay, grabe na init. Jesus. Electric fan.
Sobra, sobra. Ay. Grabe, grabe.
Dapat, dapat dinuwa na sa
Grabe. Ay, sobra na. Ah.
Tupid na yan sa
Muntik na. Muntik na, muntik na. Ayun oh. Hirap na hirap yung iba. Buti na lang. Kahit pa paano eh. Pahanginan natin. Kuha dito mama electric fan. Muntik na. Sos, Diyos ko. Ayun oh. <clears throat> Kunti na lang. Buti na lang. Umabot pa sila. Ah. Mali pala yung pagkakadali ng ano, nagbigay. Dapat mga dalawang karton. Muntik na. Ano? Pero makaka-recover pa yan. Mga yan. Diyos ko po. Grabe. Hindi, hindi. Hindi. Saksakan. Hindi, may saksakan dito. Muntik na talaga. Hindi abot. Oh. Shit. Ayun oh. Minabuti nating ano, lagyan ng electric fan kasi kanina muntik na silang mano, mamatay sa init. Eh kung nahuli pa ta siguro tayo ng mga konting oras, baka o kaya konting minuto, baka ano, halos la, halos kalahati yung namatay sa kanila. Sobrang sikip naman pala ng pinaglagyan nun, dapat pala mga dalawa. Ayan, lesson learned sa susunod siguro maging anas ano tayo sa pag ano. Masyado kasi nagtiwala yung ano, naglalagay na malapit lang yung ano pagdadalhan. Pero ano pala, hindi di pala pwedeng ganun kasikip. Mamamatay sila sa ano. Nung kinuha natin yung mga yan, eh ang init. Alam mo, basang-basa sila. Basang-basa sila sa, ewan ko kung pawis ba yan o ipot nila.
Ayan. Kaya sa susunod, ingat-ingat. Ayan, dob- uh, double lang tayo. Doble yung pag-iingat para ano, hindi madisgrasya. Ayan, pag naka-recover na sila ng ano, ng init, eh pwede na natin patayin yung ano, yung electric fan at baka masobra naman. Ayan. At least halos nakaka-reco- naka-recover na yung ano, yung iba. Grabe. Alright, uh, abangan niyo po ang aming ano, ang aming pag uh, ano, di-deliver o pag award nitong mga sisiw sa mga ano, mga beneficiary na ating napili. Ayan. Sana eh pag-ingatan nila ang bigay ng ating grupo at ni Ma'am Ofelia Malong para lumago ang ating ano, lumago ang ating paalaga. Ayan, paalagang manok para sa mga napiling, masiswerteng napiling uh, beneficiary. Ayan po, salamat po at abangan niyo po ang ating paghatid dito sa linggo.